Hi! Welcome back to ReMedy Online, kung saan pag-uusapan natin ang iba't ibang negosyo, iba't ibang pagkakakitaan at pangkabuhayan at iba't ibang pangyayari sa ating buhay. Ngayong araw na to, ang pagkukwentuhan po natin ay tungkol sa inquiry ng isa sa ating mga subscribers or viewers dito sa ReMedy Online. Ang kanya pong question ay paano daw po magdagdag ng purpose or activities sa kanyang registration sa Securities and Exchange Commission. Kung nasa ganito po kayong sitwasyon, please continue to watch this video. Tulad po ng sinabi ko kanina, ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa inquiry or sa question ng isa sa ating mga viewers or subscribers dito sa ReMedy Online. Ito nga po ang kanyang katanungan, paano daw magdagdag ng purpose or activities sa kanyang registration sa Securities and Exchange Commission. Bago ko po sagutin ang question ng isa sa ating mga viewers or subscribers, hayaan niyo po muna akong ma-discuss briefly kung ano-ano po yung mga documents na inire-ready natin pag tayo po ay nag-apply sa Securities and Exchange Commission. So, ibig sabihin po, pag tayo po ay nag-decide na ang ating pong business ay i-register sa Securities and Exchange Commission, ano-ano po ang mga documents na kailangan nating i-ready. Ito po yung initial application. Unang-una po, ito yung Articles of Incorporation, kung saan makikita po natin dito yung approved business name. Then, nandito po yung mga pangalan ng ating mga incorporators, yung mga purpose ng ating business. Then, nandito rin po yung office address, yung residential address ng mga incorporators, capital stock, then yung subscribe amount ng mga incorporators, inyong mga TIN numbers, then nandito rin po yung term of existence, ilang taon pong mag-e-exist ang inyong corporation. So, nasa Articles of Incorporation po ito. And many other information na makikita nyo po sa Articles of Incorporation. While sa bylaws naman po, usual na makikita nyo dito anong date ng meeting or annual meeting ng corporation, required quorum, then paano ang pagtawag ng meeting or ng special meeting sa corporation. So, yun po yung important details naman na makikita natin sa bylaws ng corporation. Then, we have also the certificate of secretary certificate We have also the Certificate of Authentication, Director Certificate for Stock Corporation, and Trustee Certificate for Non-Stock Corporation. So yan po yung mga documents na nire-ready natin pag tayo po ay nagsasubmit ng ating application, initial application sa Securities and Exchange Commission. So ibig sabihin po, para sagutin yung question ng ating viewer, pag kayo po ay magdadagdag ng purpose or activity sa inyong registration sa Securities and Exchange Commission, tulad po ng sinabi ko kanina, ang inyo pong gagalawin or ang inyong i-amend ay ang Articles of Incorporation. Kasi sabi nyo po, gusto nyong magdagdag ng purpose or activities. Usually po, ang mga corporation ay nagdadagdag ng ganitong purpose or activities pag nagkaroon po sila ng expansion ng business. So, automatic po yan. Pag nagkaroon kayo ng expansion ng business, lagi nyo pong iisipin na magkaroon ng amendment sa inyong Articles of Incorporation. Pero just in case po na kayo naman po ay nagpaplano na magbago ng date ng meeting or ng special general meeting, kailangan pong ang bylaws naman ang inyong i-amend. So lahat po ng pagbabago na gagawin nyo sa inyong registration sa Securities and Exchange Commission, lagi po yang may kaakibat na amendment application sa Securities and Exchange Commission. Kasi kung hindi po, magkakaroon po kayo ng violation sa Securities and Exchange Commission at ito po ay may kaakibat din na penalties. Tulad po ng sinabi ko, napaka-importante po na applyan nyo muna sa lahat ng changes na gagawin nyo sa Articles of Incorporation, sa bylaws. Kailangan pong mauna ang application ng amendment sa Securities and Exchange Commission para hindi po kayo magkaroon ng violation sa Securities and Exchange Commission. Para po sagutin ang question ng ating viewer or ng ating subscriber kung paano siya magdadagdag ng purpose or ng activities sa kanyang registration sa Securities and Exchange Commission, unang-una po ang inyo pong i-amend ay ang inyong Articles of Incorporation. Kailangan nyo pong idagdag sa purpose ng inyong Articles of Incorporation. Usually po, ang ating pong business, meron itong primary purpose, then secondary purpose. So, doon nyo lang po siya i-add sa secondary purpose. Ilagay nyo po sa baba kung anong date siya na-amend. Like for example, na-amend po siya during your last meeting that was held last February or January. Ino-note nyo po doon sa ilalim ng activities na inyong idinagdag, kung anong date po siya na-amend. Kasi ito po ay hahanapin sa inyo ng Securities and Exchange Commission kung hindi nyo po siya mai-indicate specifically yung date kung kailan po na-amend ang inyong articles of incorporation. Then, wag din po natin kalimutan na pag po kayo ay nag-amend ng articles of incorporation or even bylaws, lagi po natin ilalagay sa taas ng ating document na amended articles of incorporation or amended bylaws. Kasi ito po ay hahanapin sa atin ng Securities and Exchange Commission. Para lang po maiwasan natin ang pabalik-balik ng documents. Kasi pag ito po ay kulang, ito po ay bibigyan ng instruction ng Securities and Exchange Commission para madagdagan ng word na amended. So, nagkakaroon po ng pabalik-balik ng documents kung hindi po natin na gagawa yung tamang application ng amendment. So, hopefully po, after watching this video, ang ating pong subscriber, ang ating pong viewer ay maliwanagan sa kanyang katanungan. Kung meron pa naman po kayong questions, pwede po kayong mag-leave ng message dito sa video na to. At ako po ay sumasagot sa mga subscribers or viewers na meron pang hindi alam or hindi aware sa application or sa amendment ng inyong documents sa Securities and Exchange Commission. So, lagi niyo pong tandaan, ang nais ko po ay kayo'y matulungan para po mas mapadali ang ating buhay. So, for now, yun lang po at maraming maraming salamat po and God bless. Bye!